Hello po Kuya Jimmy, Ma'am Jima, magandang hapon po. Ayan na po, ah, giniba na po ni Ryan yung ano, lumang C R. Tapos na po, yung ano na lang, inodoro tsaka yung nakalinyang hollow block. Pinulpog yung ano ng, yung hollow block sa lababo. Tsaka yung ano, hindi pa na ano, hindi pa na, anong tawag dun? Hindi pa na-arrange, yun lang. Tsaka dito naman sa ano, ayan, nagpatuloy naman dito si Ninong Onyok sa paggawa ng bagong lababo sa pavilion, sa bagong kusina. Ayan na po. Ginawa niya na po ng porma para sa lababo po yan.
Ang Bear Brand Junior para sa one to three years old, one hundred ninety-five pesos lang S R P ng four hundred gram pack. May two point four kilogram din. Bear Brand Junior para sa one to three years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. E O fifty-one C number zero zero six, series of twenty twenty-four.
Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw.
Bagong Surf Fabcon Fresh and Bloom na ay three times na panagan sa bango, singot, maong. Masisalakte sa pinili panapon kontra sa detergent powder rag.
Pasko na! Mao nang Pasko sa mangutang og kwarta. Aron sa Pasko, more blessings ta.
Mga kabarangay, kini si Mami Sky.